Yun, welcome back mga kalapatids. Good morning. Yan, nagpa-toast tayo ng Rosales para sa may first lap. Pinaghahandaan natin. Yan ang panahon. Maulap. Pero palagay ko kakayanin naman yan. Kaya lang nawala yung sikat ng araw. Kanina may sikat na yung araw mga kalapatids. Eh. Biglang nawala. Pero maliwanag, mukhang di naman uulan. Kaya palagay ko kakayanin yan. Yun mga kalapatids, aabangan natin. <laughs> Kaya let's go mga kalapatids, abangan na natin to. Kanino kaya itong ibon na to? <laughs> Kapit bahay. Kala ko dito na bababa. Ayun, bumaba na ron. <laughs> Kala ko ibon na natin mga kalapatids. Isa prank. <laughs> Yan ang panahon, no? Sa Hinagisan, medyo gumanda na. Pero rito, dumilim mga kalapatids. Balak-balak na umambon. Kaya maghatid muna tayo estudyante. Nga mga kalapatids, na-late na mga ibon natin. Ayan, hanggang ngayon, wala pa. Pero gumanda na yung panahon, umaraw na. Ayan. Bali, isang oras at 10 minutes na lumilipad yung mga ibon natin. Wala pa. Ano kaya ang lagay? Mukhang hindi na natin maaabangan dahil pupunta na tayo ng palengke. Yan mga kalapatids. Wala pa tayong ibon. Mukhang hindi tayo makakapagkarga ng first lap. Pero uuwi yan, gumaganda panahon eh. At ayan na nga mga kalapatids, hindi tayo nakaabang kung sino ang nauna. Kaway ka naman oh. Punta na kami sa palengke. Alright mga kalapatids, <laughs> hindi natin alam kung sino mauna sa ibon natin.
Magkuha ka lang ng camera.
Bago kami umalis sa sakina, may dumating na isa. Aba, ayun. <laughs> Doon dumapo sa barangay hall. Yan, may isa na. Oh, meron tayo na abangan na. Kaya alright mga kalapatids, tara na. Tuloy na to sa palengke.
1 hour later.
Yun mga kalapatids, may umuwi pa tayo. Ayan na. Kauwi natin, may isa. At <laughs> nahirapan ibon natin. Ayan. Yan pa lang yung pauwi natin. Saka yung isa kanina. Ayan. Bali dalawa sila. Dadalawa pa lang nahirapan. Dalawa pa nga lang mga kalapatids. Hala. May tama ata sa butche.
Ah, nagbagsak lang parehas eh. Oras natin, 8:25 na ko. 2 oras na. Dalawa pa rin ang ibon natin. <laughs> Dadalawa pa lang. Nahirapan, mga kalapatids. Sana makauwi pa, makakaabang tayo. At pamaya-maya eh, aalis din tayo eh. Bago tayo umalis, sana may umuwi pa. Ito mga kalapatids, may dalawa pa tayo. <laughs> May dalawa tayo at sabay ito. Ayan, sa atin nga ito parehas. Oh. Nagsabay. Tagal nyo, 2 oras. Si Black Check. Yun. Mga kalapatids, saka isang blue bar. Sikat na sikat na kasi araw eh. Pero naikot na nila. Yun. <laughs> Yung gawing Pangasinan na yon. Yun mga kalapatids. Ayan, malapit na rin tayo umalis. Sana meron pa. Yan mga kalapatids, may dalawa ulit tayo. Alright. <laughs> Yan, kompleto na yan. Yan, meron tayong isinabay eh. Kaya ayos. Malilate talaga. <laughs> Pero okay na rin. Ayan oh. Alright, mga kalapatids. Yan. Tingnan natin kung may magtotoast pa bukas. <laughs> Mga kalapatids, late man sila pero okay pa rin. Ayan. Bibigay tayo ngayon ng honey. Tapos redstone, gritstone. Yan ang ibibigay natin sa kanila. Yun. Ayan nga pala muna, yun natin ibibigay. Hindi na honey natin. O baka naman mga kalapatids, baka meron kayong puro dyan. PM nyo lang ako. <laughs> Yan. Halo-halo na yan. Taiwan Soy, Redstone, saka Pink Mineral, Grits. Yan. Yan ang ating babinder. Peace oil. Alright mga kalapatids. Ito na talaga. Thank you for watching. Peace out.